Ay, maraming maraming salamat sa pagbisita Sagayap Squad and Family sa Edmonton at sinubukan niyo yung cake namin dito sa Edmonton. Dadalhin niyo pa ng Calgary.
Ayan, papatikim yan.
Ayan. Happy birthday, Mamhie Aimah.
Thank you, thank you.
So hello Sagayap Fam Squad! Long weekend nga pala ngayon dito sa Canada. Dahil kada third Monday of February ay sineselebrate ang Family Day. Bukod nga doon ay birthday din pala ni Mamhie Aimah. Kaya triple celebration lagi. Madalas nga kami yung nagche-check-in lang sa hotel para makapag-unwind, makapagpahinga at matulog ng walang iniisip. Palagi nga kami dito sa Edmonton dahil gusto ng mga bata sa Galaxyland. 3 oras nga rin pala ang biyahe from Calgary to Edmonton. Dito nga lang pala kami nagche-check-in lagi sa may Leduc. Mas mura kasi at malapit sa may outlet mall. Pagdating nga namin ay magdi-dinner muna kami. Nagdala na rin kami ng rice cooker para magsaing. Meron na rin kami nilutong adobo para ulam. Para hindi na rin kami lalabas at pagkatapos magsiswimming na kami. Pagkarating nga namin, si Ate Adele nagsimula ng gumawa ng paint greetings. Mahilig kasi si Adele sa pagpipaint. Ibibigay niya raw bukas kay Mami dahil birthday niya. Pagkatapos nga namin kumain ay dumiretso na kami sa may swimming pool. Inuuna na namin kasi mag-swimming dahil kinabukasan marami kaming pupuntahan. At sigurado late na ang uwi kaya wala nang time para maligo. Minsan kailangan rin talaga natin ng break sa trabaho para makapag-relax din yung isip at katawan. Malaking bagay na rin tong family day para sa amin, sa mga bata at sa asawa. Dahil nagkakaroon talaga ng quality time. Dahil sigurado pagkatapos nito ay balik trabaho ulit.
Happy birthday, ma'am.
Kinabukasan nga birthday na ni Mamhie Aimah. Kaya binati na siya ng mga kids. Si Adele inabot na agad yung ginawa niyang painting.
Thank you.
Ang birthday celebrant hindi maiwasan maging emotional.
Tears of joy. Mababaw lang naman kasi ang kasiyahan ni Mamhie Aimah. Ang makasama lang kami at makita niyang happy and healthy ay sapat na sa kanya. Super blessed and grateful sa ating Diyos for another year.
Day 2 na nga at pupunta na kami ng West Edmonton Mall.
Pero
syempre, outfit check muna. 25 minutes drive lang galing sa hotel. Pagkarating nga namin dito ay dumiretso agad kami sa food court. Dahil ito agad ang hinanap ni Mamhie Aimah, ang potato corner.
Guys! How that's so fast?
Pagkatapos nga namin mag-snack ay sinabihan ko si Mamhie Aimah na mag-post muna dahil gagawin ko siyang model. Sayang naman ang outfit kung di pipicturan. Birthday celebrant pa naman. Ang daming ang tao naglalakad sa area na ito. Kaya sabi ko sa kanya, maglakad ka na rin at kukunan na lang kita. Si Mamhie Aimah naman feel na feel ang paglalakad, parang model. Salamat nga pala kay Ate Adele na nagbi-BTS sa amin. After ko nga siya kunan, sabi niya ako naman daw ang kukunan niya. Kaya naman ako naglakad-lakad din na parang model. Mag 0.5 challenge nga daw pero hindi ko kaya. At dahil nga magbe-birthday na si Ate Adele next month, kailangan ko rin siyang picturean. At tignan nyo naman ang pag-post. Gustong gusto rin. After nga namin magpicturean dito ay naglakad-lakad na muna kami. At meron nga ditong water fountain na magtatapon ka ng coins at magwi-wish.
Someone dropped the pen.
Anong winish mo, eh?
World peace.
<laughs> Grabe naman ka-wild.
Ano ako eh? Hindi ako selfish. <laughs> For everybody.
Hindi ba pwedeng matapos ng gera ng ano, Iran tsaka Russia? Tsaka Israel tsaka Hamas.
Gusto ko talaga nun. Peace of mind.
Ayun, peace of mind, di world peace.
Ah, <laughs> gusto ko para sa pangkalahatan.
Eto nga, nandito na kami sa may Galaxyland kung saan gustong gusto ng mga bata na pumasok.
Ito palang Galaxyland ay isang largest amusement park na makikita sa loob ng West Edmonton Mall. At pinaglaro na nga muna namin yung bata at nagpalipas ng oras. Dahil time nila ito maglaro ng 1 to sawa hanggang mag-close. Pero bago kami dumaan ay nagpa-car wash muna kami ng sasakyan. Dahil nga dadaan kami kila Momon TV para pick upin yung in-order namin cake. Madilim na nga rin nung nakarating kami sa bahay nila Momon. Mali nga lang ang address na nabigay kaya medyo napalakad kami ng onte.
Yeah, oo naman, syempre.
Sabi naman ng dadayo.
Ang istorbo kami.
Pasok.
Ayan, yan po si Momon TV ang gumawa ng cake. Yun.
Ay, maraming maraming salamat sa pagbisita sa Gayap Squad and Family sa Edmonton at sinubukan niyo yung cake namin dito sa Edmonton. Dadalhin niyo pa ng Calgary.
Ayun, papatikim yan.
Ayan. Happy birthday, Mami Aimah.
<laughs> Thank you, thank you.
Naka ano yan, naka-tape talaga yan, hindi mabubuksan.
Oh.
Ayan, ubi makapuno.
Baka hindi na nga makarating ng Calgary. Kakainin namin mamaya.
Baka hindi na. Ang dami niyan.
<laughs> <laughs> Thank you, thank you.
Birthday mo man.
Stay healthy.
Naisingit kahit late notice.
More powers. Syempre, don't forget to follow Sagayap Squad.
Yes.
Hey, thank you. Momon TV in the house.
In the house talaga.
Masyado nga napasarap ang kwentuhan at medyo late na rin kami nakauwi.
Thank you.
Ay, sige po.
Madam, thank you ha.
Thank you, ha. Happy birthday.
Thank you. Thank you, thank you.
Happy Family Day din sa inyo.
Ay, oh, happy Family Day. Salamat sa cake.
Ingat kayo sa biyahe bukas.
Rims, bye-bye.
Tapos naiwan yung cake.
Oo nga pala, no?
Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday to you. Blow. Wish.
Wish, Luis.
1 hour later. The next day.
Magbe-birthday na si Adele, hindi pa rin tapos ang wish ni Mami Aimah.
No! Yay!
Bago nga kami bumalik ng Calgary ay dumaan muna kami dito sa may Premium Outlet Mall.
Sumilip nga lang din kami tapos diretso na kami Cross Iron Mills. Dito na rin magdi-dinner.
Namili nga si Mami Aimah ng mga bags na ibebenta namin.
And soon, ila-live sell din namin.
Iniipon lang namin yung mga bags. Kaya suportahan nyo kami guys kapag nag-live selling na kami. Ang pinambili pala namin dito ay ang kinita namin kay Facebook. Ito kasing pag-online selling ay matagal nang gustong gawing full-time na trabaho ni Mami Aimah. Para nasa bahay ka na lang at hawak mo talaga ang oras. At maraming time sa family.
So yun lang guys, pauwi na kami ng Calgary.
Hanggang dito na lang sa vlog natin ngayon. Maraming salamat sa nanood. See you sa susunod nating vlogs. Basta tandaan, Sagayap Squad, solid tayo.